Ayan oh, mga floating cottage oh. Ganda siguro dyan, ano. Ayan, floating cottage.
Wow! San Juanico.
Ganda talaga. Ah. See guys, oh.
How asira si Tuninong?
Oh, tingnan nyo.
Dito yung mga tao naglalakad.
Saan tao? May shuttle sila. Sundo sa kanila doon. Dapat ang gagawin nila para hindi hassle, may roro din para sa bus pagtawid doon, no?
Meron nga. Pero hindi dito dadaan.
Oo, kasi mababaw to dito eh.
Ba't di pa naman inumpisahan ginawa?
Doon sa ilalim.
Sa ilalim inaano. Pero parang walang ano eh.
Ayan oh.
Yung nangangalawang na.
Giri na daw.
One way na lang talaga. Oh. Eh, may mga border.
Di pagbagsak dito sa tugbog ko. Yung nagkano ng create ng bigat. Boom, boom.
Ayan guys, patawid na tayo guys. Ayan na, yun na yung sitwasyon sa San Juanico Bridge. Tawid na kami, summer na. Ayan na guys.
Yung mga magba-bus, ay yung mga uuwi ng Maynila ha, mag-eroplano na kayo, o di kaya magbarko. Kasi mahirap ang mag-bus. Ayan oh, ang haba.
One way lang po.
Oh, ayan na. Wala tayong nakikitang mga bus dyan, truck. Oh, yan. Oh, may gusto pang pumasok ayun, oh.
Nasa traffic.
Oh, haba ng traffic kasi uwian na, oh.
Kita yung mga truck ito, mga stranded.
Oh, stranded yung mga trucks dyan, oh. Hindi rin makadiretso.
Pinasa na nila, binababa na. Oh.
Ayan na.
Buti go tayo dumating.
Ayan, oh. Stranded sila.